Da. <laughs> Kapalangga ganin ni akong anak oy. Love mama. Love mama. Love Mama Lisa. Yehe. Love Mama Lisa. Grabe ang paglove sa bata ni Mama Lisa. Oy, love kay Mama Lisa. Oy, porting ka love. Ala anak. Daghan mo day kog limpyuhanan anak oy. Upo anak. Na daghan kay buling ilawom oh. Hmm, daghan kay bulhibo nimo. Kang Ate Buki gid nimo anak dito sa luyo anak. Daghana lagi ang bulhibo niya anak. Pareha sa color sa imong bulhibo. Wey. <laughs> Ayaw anak, sakit ba na diha anak? Nasa nay kubal anak. <clears throat> Limpyuhanan na sa nang Ate Chuchi nimo anak. <clears throat> Oh, limpyuhanan na na diri anak o sakit kay diri anak. Agoy, ah, sakit gid anak nay ingron anak. O anak. Nay ingron anak, sakit kayo anak oy. Upo anak, anak. Sakit kay na diha anak ko. Ayaw anak. Ayaw bibi. Love mama. <laughs> Tingog ang toto. Mm. Smile. Smile, pinaside view nga smile. Nitingog ang toto. Nas kurtina. Oh, tuto ro na. Say good afternoon, anak. Say maayong hapon to all your viewers. Say maayong hapon. Uy. <laughs> Say magisimhot di anak. <clears throat> Ha? Unsa imong gisimhot? Ayan po guys, as usual, ayan, bumabalik po ako dito sa tindahan guys kasi kanina mayroong customer sa tindahan. Uh, kaya pumupunta po ako sa tindahan, lumalabas po ako dito sa loob ng bahay. Yan si Papi, uh, naiwan po dito. So, ito na po si Papi, nandito na po sa sahig. Dahil po yung sahig guys is malamig. So, tiles ang sahig, so napakalamig mga palangga. So, dito muna si Papi magtanbay guys. Tingnan niyo po guys. Ayan. Daghan kay mga motor na ngagi anak ay. Oo anak. Daghan kay kong limpyuhanan anak. Sao na lang ni anak. Puro na gid limpyuhanan anak. Ayan po mga palangga, mayong hapon. So ayan, ito po ang aking update ni Papi ngayon. So ayan oh. Parang may inaamoy si Papi dyan sa may ilalim ng divider. Unsa imong giamoy diha anak? Hmm? Unsa giamoy nimo dis ilawom sa divider anak?
Naisod anak, sapatos ng ate Ami nimo. Mm. Sapatos ni ate Ami nimo. May laing sud? Oh, walay laing sud. Bless mama. Taga Santo, kaluoyan kas mahal na Jesus, mahal na Mama Mary. La, isa ro nak. Nainihilak. Mm. Paminawa. La. La. Si Sian ug si Haris anak. Mm, gikan silang lulo nimo. Paminawa. Mm, paminawa. Paminawag maayo. Oo. Si Sian ug si Haris. Gikan silang lulo nimo na mauli na anak. Naa ra bay daghan sakyanan manlabang anak, manguan anak, mangagi anak, labang la kalsada anak. Paminawag maayo. Eh, <laughs> kabuutan concern sa gini akong anak ko eh. <laughs> Labong nga nagbulibo nimo bata ako eh. <laughs> Labong na kay balibo akong bibi eh. Labong na kay balibo ay. <laughs> Say bye-bye to you viewers and say thank you. Na guys, mayong hapon. Ngayong araw is November twenty-nine, two thousand twenty-five. So, yan po mga palangga. Ito lang po muna ang aking update ni Puppy. Bye-bye! Mwah! Hello! Smile! Anak, smile! Baby, smile! Na guys, thank you for watching. Happy Saturday!